Magandang araw, mga bata! Narito na naman tayo sa isang serye ng ating talakayan sa ating asignaturang Araling Panlipunan. Ang seryeng ito ay nakasentro sa mga pangyayaring nagbigay daan sa People Power 1. Ako nga pala ang inyong guro, James Christian Urbayo, na umaasang kayo'y makikinig ng mabuti, matuto at mag-enjoy sa aking inihandang presentasyon. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Atin nang simulan ang ating talakayan. Maraming pangyayaring naganap noong ipinatupad ang Batas Militar sa Pilipinas, tulad ng paglabag sa karapatang pantao, mga pisikal na mga pamamahayag ng pamahalaan, at marami pang hindi magagandang pangyayaring naganap sa bansa. Ang mga hindi magagandang pangyayaring ito ang nag-udyok sa mga taong magkaisa at patalsikin si Pangulong Ferdinand E. Marcos sa pamamagitan ng isang mapayapang paraan kung tawagin ay People Power 1. Ang People Power 1 ay isa sa mga hinangaan ng maraming mga bansa bilang isa sa mga pinakamapayapang rebolusyon sa kasaysayan ng mundo sa pagkamit ng pagbabago sa uri ng pamahalaan at sa mga namamahala. Ngayon naman, ating pag-usapan ang mga pangyayaring nagbigay daan sa People Power 1. Dahil sa hindi na pwedeng tumakbo sa kandidatura si Marcos para sa halalan sa 1973 noong ika-21 ng Setyembre, sa pamamagitan ng Proclamation 1081, nilagay ni Marcos ang buong bansa sa ilalim ng Batas Militar. Dinahilan niya dito ang lumalaganap na kaguluhan sa bansa. Ipinasara ang lahat ng mga institusyon ng media at ang ilan sa kanila ay kinuha ng gobyerno.
Lumuwas ng Estados Unidos si Ninoy Aquino noong 1981 dahil sa kanyang kalusugan. Makalipas ang 3 taon, bumalik siya sa Pilipinas noong Agosto 21, 1983 at napaslang si Aquino sa Manila International Airport sa araw ding iyon. Dahil sa patuloy na pagdududa ng mga Pilipino sa kakayahan ng pamahalaan, minabuting minungkahi ng Amerika kay Marcos ang pagsasagawa ng dagliang halalan o snap election. Pinakinggan ni Marcos ang mungkahing ito. Pinagbisa ang biglaang halalan sa pamamagitan ng Batas Pambansa bilang 883 ng regular Batasang Pambansa. Naganap ang halalan noong Pebrero 7, 1986. Ang eleksyon na ito ang isa sa mga pinakakontrobersyal sa kasaysayan ng bansa na may maraming balitang ng malawakang dayaan na naganap. Dineklara ng opisyal na tagabilang ng boto ang Komisyon ng Halalan o Commission on Elections o COMELEC na si Marcos ang nagwagi. Ayon naman sa Pambansang Kilusan ng Malayang Pagboto o National Movement for Free Elections o NAMFREL, isang akreditadong tagamasid ng halalan o poll watcher, nanalo si Cory Aquino laban kay Marcos. Dahil sa malawakang dayaan sa halalan, nag-walk out ang 29 na computer technician bilang protesta sa sapilitang pagmamanipula ng boto para palitawin na si Marcos ang nanalong pangulo. Sa bahaging Cubao Santolan sa EDSA, 6:30 ng gabi, nagkaroon ng press conference si Enrile at Ramos sa Kampo Aguinaldo. Ipinahayag nila ang kanilang pagbibitiw sa pwesto ng gabinete ni Marcos at ang kanilang pagtiwalag sa suporta ng gobyerno. Nagpatawag din ng sariling press conference si Marcos at sinabi niya na sumuko na lang at tigilan ang kamangmangang ito. Bandang 9 ng gabi, sa pamamagitan ng Radyo Veritas na pinapatakbo ng Roman Katoliko, nanawagan si Cardinal Sin sa mga taong bayan na pumunta sa EDSA para suportahan ang mga rebeldeng sundalo sa Kampo Crame at Kampo Aguinaldo sa pamamagitan ng iba't ibang bagay na makakatulong sa kanila, tulad ng pagbibigay ng pagkain at ng iba pa nilang pangangailangan.
Maraming tao ang dumagsa sa EDSA. Umabot sa daang libo ang mga tao na walang dalang sandata. Ang ilan sa kanila ay may dalang rosary at imahe ng Birheng Maria. Binalita sa Radyo Veritas noong hapon na iyon na may mga batalyon ng Marines na nagpupunta sa dalawang mga kampo sa silangan. Ang mga tangke na napupunta mula sa Hilaga at Timog. 2 kilometro mula sa kampo, hinarang ng libo-libong mga tao ang isang batalyon ng tangke. Nagsiluhuran ang mga madre at nagdasal ng rosaryo at nagkapit-bisig ang mga tao para harangin ang mga sundalo. Walang nagawa ang mga sundalo sa sitwasyon at di nagtagal, umurong na lang sila nang hindi man lang nagpapaputok. Noong Pebrero 23, lumusob ang mga rebeldeng sundalo sa pamumuno ni Colonel Mariano Santiago sa istasyon ng Channel 4 at ang istasyon ay naputol sa ere. Nakubkob ng mga sundalo ang istasyon. Bumalik sa ere ang Channel 4 na may boses na nagsasabing, "This is Channel 4, now serving the people again." Samantala, umabot na sa milyon ang tao sa EDSA. Sinasabi na ito ang senyales ng pagbabalik ulit sa ere ng ABS-CBN. Bandang hapon, linusob ang mga rebeldeng helicopter ang Villamor Air Base na naging dahilan ng pagkawasak ng ilang sasakyang pampangulo. Mayroon namang isang helicopter na pumunta ng Malacañang at nagpaputok ng raket na naging sanhi ng maliit na pinsala. Nang lumaon din, maraming mga opisyales ang tumiwalag sa gobyerno. Samantala, minungkahi ng General Pavinier ang paggamit ng dahas upang matigil ang lumalaking rebolusyon, ngunit hindi pumayag si Marcos dito. Maya-maya lamang, nanunumpa na si Corazon Aquino bilang bagong Pangulo ng Pilipinas sa isang seremonya sa Club Filipino sa Green Hills, 1 kilometro mula sa Campo Crame. Pinanumpa si Aquino ni Senior Associate Justice Claudio T. Hanke at pinasumpa naman si Laurel bilang pangalawang pangulo ni Justice Abad Santos. Matapos ang panunumpa ay kumanta sila ng Bayan Ko.
Kinausap ni Marcos ang senador ng Estados Unidos na si Paul Laxalt para humingi ng payo mula sa White House. Pinayuhan siya ni Laxalt na cut and cut cleanly na siyang kinalungkot ni Marcos. Bandang hapon, kinausap ni Marcos si Enrile para sa kanyang ligtas na paglisan kasama ang kanyang pamilya. Pumunta ang pamilya ni Marcos sa North Air Base sa Zambales bandang 9 ng gabi at lumapad papuntang Hawaii. Maging ang buong mundo ay nagsaya. Ayon kay Bob Simon, isang tagapagbalita ng CBS na isang istasyon sa Amerika ang nagsabi na, "Gusto naming mga Amerikano na isipin na kami ang nagturo sa Pilipinas ng demokrasya. Ngunit ngayong gabi, tinuturuan nila ang buong mundo." Matapos ang rebolusyon, marami pa rin ang suliranin at kinaharap ng bansa. Ang ekonomiya ay kontrolado halos ng gobyerno. Sa kabila nito, sa pamumuno ni Corazon Aquino, ay unting-unting bumalik ang demokratikong institusyon sa bansa. Isinawalang bisa ang saligang batas ng 1972 at sa halip ay gumawa si Aquino ng isang Freedom Constitution o Malayang Konstitusyon upang pansamantalang maging saligang batas hanggang sa natapos at naratipikahan na ang saligang batas ng 1987 na siyang kasalukuyang saligang batas ng ating bansa. Sa bagong saligang batas ay hindi na maaaring tumakbong muli ang isang pangulo ng bansa na binibigyan lamang ng 6 na taon para mamuno. Ang mga dasal, bulaklak, pagkain, awit at pagkakabuklod-buklod ng mga tao ay nagsilbing tulay ng mga Pilipino upang maabot at makausap sa payapang paraan ang mga sundalo ng Pangulong Marcos. Ito rin ang hudyat sa pagbabago ng pamahalaan ng ating bansa. Gawin mo! Panuto! Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Number 1. Kailan naganap ang panunumpa ni Pangulong Corazon Aquino? Pangalawa, saan isinagawa ang panunumpa ni Pangulong Corazon Aquino? Pangatlo, sino ang kanyang pinatutungkulan o kinakausap sa kanyang talumpati? Number 4, ayon kay Pangulong Aquino, sino o ano ang nagluklok sa kanya sa pagiging pangulo ng bansa?
At panghuli, ipaliwanag ang kahulugan ng huling bahagi ng kanyang talumpati. I call on all those countrymen of ours who are not yet with us to join us at the earliest possible time so that together we can rebuild our beautiful country.